Arestado ang dalawang sospek na umano'y responsable sa likod ng pamamaril sa isang Sangguniang Bayan candidate at dalawang iba pa sa Barangay Bungad, San Pablo, Isabela, pasado alas 9 ng gabi nito lamang ika-25 ng Abril. Ayon sa ulat, ang mga biktima ay kinilalang sina Mark John Paul Tipon, 34 anyos, SB candidate, Mark Francis Antonio, 25 anyos, at John Lloyd Duran, 21 anyos, pawang mga residente ng nabanggit na bayan. Sa inisyal na investigasyon, sakay ng mga biktima ang isang pick-up at nang makarating sa pinangyarihan ng insidente, pinagbabaril sila ng dalawang armadong lalaki na lulan rin ng isang pick-up. Nagtamo ng tama sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ng tatlong biktima dahilan upang kaagad silang dalhin sa Milagros Albano District Hospital at kalaunan ay inilipat sa ospital sa lungsod ng Tuguegarao, Cagayan. Bilang pagtugon, kaagad namang naglatag ng high-risk checkpoints, hot pursuit operations at nagpakalat ng intelligence operatives ang San Pablo Municipal Police Station katuwang ang 1st Provincial Mobile Force Company at 201st Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion 2 upang tugisin ang mga sospek. Bandang alas 11 ng gabi sa parehong araw, natunton at nadakip rin ang dalawang sospek sa Barangay Poblacion, San Pablo, Isabela. Nakuha sa kanilang pag-iingat ang isang caliber 45 na kargado ng 7 piraso ng bala, isang magazine ng caliber 45 na kargado rin ng 7 bala, isang gun holster, karagdagang 4 na piraso ng bala ng caliber 45, fan knife at ang pick-up na umano'y ginamit sa krimen. Sa kasalukuyan, patuloy na gumugulong ang masusing investigasyon at pinag-aaralan ang lahat ng posibleng anggulo upang matukoy ang posibleng motibo sa krimen at nakikipag-ugnayan sa LGU at komunidad upang makakuha ng karagdagang impormasyon na makatutulong sa paglutas ng kaso. Mariin namang kinondena ng Police Regional Office 2 sa pamumuno ni Police Brigadier General Antonio Marallag Jr. ang pangyayaring ito at tiniyak na gagawin ng kanilang hanay ang lahat upang mapanagot ang lahat ng sangkot dito. Pinapayuhan rin ng publiko na maging kalmado ngunit mapagmatsyag at kaagad na isuplong sa kinauukulan ang anumang impormasyon na makatutulong sa paglutas ng kaso.
IFM News.